Kuan kay ako wala po koy problema sa akong asawa kay grabe kabuutan. Dayon dili pa gyud hinugo. Dili pa gyud dali masuko. Bitaw buutan kay akong asawa eh. Grabe. So sa kasagaran gid no kanang mga nabulag ba. Oh shit! Kasagaran ilang reason no kay ilang ang batasan gid no. Grabe ka importante ang batasan gid no. Actually di man pud na diya gid siya magmatter kay naa man gyud mga mga tao pud nga dili nato masabtan or or inana na gyud batasan. Inana no, usually sa matag mga mga bayi um nagi na sila yung mga mood changes inana, lalo na pag ano, pag dugo na sila. Eh, inana inana magina nature magina sa bayi nga na itong manggawas ng mga batasan nga mga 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 bati inana ba, pero dili man pud na sa ingon nga nigawas ang ilang batasan nawala na imong pagigugma no, then napul-an ka. Di mo na siya rason no, kay og tinuod ka mahigugma dawat nimo na siya. Kita man gud kita no boys, uh, once gani mo sulod ta sa relationship, dapat andam na ta, andam na ta anang inana nga mao mao ina, inana na gina sila no, kay nature na gina sa mga bayi. Actually dili man tanan no, naa man uban pod nga kanang nang um, kabalo para kabalo ra pod mo adjust, pero mostly gid mao na gini nature sa mga bayi. So kung dili pa ka andam no, dili pa bitaw kaganahan ng mga inana nga inana nga mga instances or situation nga lagi bati kay batasan mao tig batasan dili masabtan ng batasan, ayaw na mo pagminyo, ay pagmangkoy na lang mo. Oh, kay ngano inana na gina mga bayi. Oh, ang ganahan na nila suyuon sila, inana ba? Normal lang po na inana no, kay actually um naistorya na ako na dili tungod kay uh, naka-realize ko ani or naka-experience ko ani, uh, na-observe lang na ako ba in na na naibala po na ako nga reason gid is ang batasan no. Um kuan kay ako wala po koy problema sa akong asawa kay grabe kabuutan. Dayon dili pa gyud hinugo. Dili pa gyud dali masuko. Bitaw buutan kay akong asawa eh. Grabe. So mao ra kadto boys. So kung dili pa gyud mo prepare no, ayaw mo pag uh, ayaw pag uyab or ayaw idayon, ayaw ninyo idayon ng pagminyo kung or kaminyoon no. Kay diha gina once sa kaminyoon diha gina manggawas ng mga kuan, mga batasan sa bayi.